Kwentuhan at usapang basketball, tara dito sa Pinoy Top Score. Magsisimula na ang fiftieth season ng P B A at maraming fans na ang nakaabang sa mga paborito nilang team, lalo na sa napaka-exciting na opening game, ang Manila Clasico ng Barangay Ginebra at Magnolia Hotshots. Pero bago magsimula ay igagawad muna sa mga players ang iba't ibang award tulad ng Rookie of the Year. Inaasahan ng lahat na ang prestigious award na ito ay maiuuwi ni Barangay Ginebra Star Guard R J Abbarientos dahil sa magandang season at performance na kanyang pinakita upang tulungan ang kampanya ng Barangay Ginebra sa katatapos lamang na forty-ninth season ng P B A. Subalit dahil sa post ng batikang basketball columnist na si Homer Sison ay maraming fans ang nag-react, lalo na ang mga sumusuporta sa Barangay Ginebra. Ayon kasi sa kanyang pahayag ay hindi si R J Abbarientos ang tatanghaling Rookie of the Year. Bagkus ay masisilat ito ni Sedrick Barefield ng Blackwater bilang runaway winner. Hindi naman maikakaila na sa individual skills ay maibubuga itong Phil-American guard ng Bossing. Pero paanong gagantimpalaan ng ganitong kataas na award ang rookie ng Blackwater kung hindi man lang niya naitagos sa playoffs ang kanyang koponan? Kumpara kay R J Abbarientos na malaking tulong ang inambag sa Gin Kings para makarating sa dalawang finals appearance at isang semis sa forty-ninth season ng P B A. Paano nga ba pinipili ang tatanghaling Rookie of the Year? Ayon sa aking kaalaman, ito ay nagmumula sa player statistical points, boto ng mga kapwa niya P B A players, Commissioner's Office at ang napaka-impluwensyang media votes. At kailangan ding makapaglaro ng mga rookies ng higit sa seventy percent man lang ng buong season. At hindi lamang ito usapang talento, dahil kailangan din ng consistent playing days at madadalang impact para sa kanyang koponan. Kaya't kung pagbabasihang mabuti ang mga kategoryang ito, ay higit na nakakalamang si R J Abbarientos kay Sedrick Barefield at marami ding games na hindi siya nakapaglaro. Napakalaking impact ng media vote sa mga award at hindi imposible na mapurnada ang pagiging Rookie of the Year ng Rising Ginebra Star Guard. Kung magkakaganon ang resulta ng botohan ay maraming basketball fans ang lalong madidismaya sa P B A dahil sa ganitong usapin. Isa ka man fans ni R J Abbarientos o hindi, ay aminin nating hindi ito fair para sa Ginebra rookie at siguradong madaming N S T panatiko ang mawawala ng tiwala sa pambansang liga. Napakalaki ng ibinigay na tiwala ni Coach Tim Cone kay The Blitz. Dito pa lang ay masasabi na nating deserve ni R J Abbarientos ang nasabing award. Ang award na isang pagkakataon lamang na pwedeng makuha ng players sa kanyang basketball career at magbibigay ng lalong malaking inspirasyon para sa kanya na mas galingan pa sa mga susunod na season. Maaaring may mga laro na lamang ang Blackwater rookie pagdating sa puntos, pero sapat ba itong basihan para maging paborito siyang manalo ng Rookie of the Year?
Anong sa palagay nyo? Isang hype lang ba ang post na ito mula kay Homer Sayson? O may nagaganap ng pilian nagugulat sa lahat ng P B A fans sa sandaling igawad ang P B A Leo Awards sa Most Outstanding Rookie sa nagdaang season? Maraming salamat sa panonood. Ito ang Top Score.